Hi guys, good morning. It's the ten forty-one A M. Kagigising ko lang. Welcome to our new home. Uh, lumipat kasi kami ng bahay. At ito na nanibago at naglilinis pa. Kung na-notice nyo sa previous vlog natin, parang uh, ang dilim-dilim. Ngayon naman ang liwa-liwanag. Ito yung bago naming bahay. Medyo makalat pa. Kasi kakalipat lang, hindi pa na-arrange everything. Tsaka mag-breakfast muna ako kasi kailangan matapos kong pag-fix ng mga gamit ngayon kasi mag-duty na naman. Mm. Only Filipino can relate. Ganito din ba kayo kapag kumakain kayo ng ano? Mm. Sabi nung <coughs> Sabi nung Ethiopia namin kasama, uh, I like this, but uh, when eating it, uh, it needs shower. Kasi kailangan isawsaw sa shower ang tawag niya sa dip. Mm. Ano pa lang kami nag-move in dito sa bago naming bahay. Four, ah, ilang days? Four days. Noong thirteen kami lumipat dito. Medyo mas mahal siya pero mas maliwanag at nakakatulog ka ng maayos, ha? Lumalabas ng white hairs ko. Ang sumpa. Actually, kagigising ko lang, hindi pa ako nagsuklay. <coughs> Ano ba yan? Sino dito ang ano, mahilig sa ganito? Toasted bread. Sa Ilonggo, ang tawag dito is biscotcho. Specialty to ng ano, Iloilo eh.
If I'm not mistaken. Ito, ah, biscotcho nga. Special biscotcho, ikaw lang talaga. The finest, uh, the Bongbong's finest delicacies. Ah, Bacolod. This is made in Bacolod. Dati, ang nakikita ko at nabibili ko dati, Prima lang. Kung sino yung nandito sa Middle East, alam nila yun, makaka-relate sila. Pero, nagpunta ko sa Lulu one time, nakita ko tong brand na to. Nag, nag, uh, ano, nag-try kaagad ako. Nasarapan ako, bumalik ako sa Lulu at bumili ulit ako. Bumili ako dati ng ano, dalawa. Ngayon, dalawa ulit. Masarap. From Bacolod. Medyo expensive siya, pero worth it. Kasi isang linggo mo siyang kakainin. The secret is, i- i-ano mo lang siya, <laughs> i-dip-dip mo lang dito. It's either black coffee or or um, hmm, di ba masarap? <laughs> Matagal ako hindi nag-a-upload dito sa YouTube. Medyo tinamad ako. Ngayon na lang ulit. Parang gusto ko mag, ano, may nag-encourage sa akin. Mm, sarap. Sa mga Ilongga dyan, sa mga taga Bacolod dyan, try this. Alam mong may gatas. Magkano kaya to sa Pilipinas? Dito kasi ano siya, thirteen riyals. Like, two hundred plus. Teka lang. Times natin.
Uh, thirteen times fourteen, eighty, one hundred ninety-two ang isang pack. Hindi ko alam kung magkano siya sa Pilipinas. Siguro. Lami siya, lami. Wala akong topic. Ano bang magandang topic ngayon? Naniniwala ka ba na kayo na ano, may bahay na malas? Hmm. Mabigat siya. Or yung multo. Naniniwala kayo sa multo? Wala pa akong energy. Ang pagod. three A M, three thirty A M siguro ako natulog kagabi. Naglinis ako ng C R, ay ng kusina.